So, hello. So, magandang araw sa lahat. So, for today's vlog, so nandito na naman tayo sa aming <clears throat> bakahan. So, pawis na pawis. So, nagsimula na kasi akong nagpainom. <clears throat> So, alam nyo guys, so itong baka natin ngayon, so last day na. So, alam niyo yung bakit? So, tumawag na naman sa akin yung suki namin sa bintahan ng baka. So, tumawag siya sa akin ngayon na wala ba kaming ibentang baka. So, barakong baka. So, ngayon, so nakapagdesisyon naman kami na ito na lang ang ibenta namin. So, <clears throat> kanina pumunta dito yung tumawag sa akin, yung runner nila sa mamili. So wala pang presyo. So malalaman pa natin yung presyo yan bukas. So kukunin daw ito bukas. So tingnan natin kung kaya ba sa nila, sa presyo na ibigay natin sa kanila. So ayan, mamiss na naman natin yung mga alaga <laughs> natin. So nakakulong ko talaga, di ba? So ngayon, so no choice tayo, kailangan talaga natin na kumita. So pa rolling rolling lang yung natin na pera. So yan, nakapagdesisyon na lang na so ayaw pa talaga namin tong ibenta kasi medyo kulang pa sa alaga. So need na talaga nila na makabili ng kasi may isa sila sa pangkatay bukas. So kailangan nila ng isa. So wala silang nahanap kundi sa amin na lang napunta na maghanap na lang ng <coughs> isang pampares doon sa kanya. So ayan guys, oh. Ayan ang ilabas natin bukas. So tingnan natin kung kaya sa budget nila. So alam ko naman kayang-kaya nila.
So, ang ano ko talaga dito, yung binta ko dito ay ano pa lang yun, hindi pa yan ano, yun ang presyo talaga. So, ang ibigay ko lang talaga na ano, kasi tingin-tingin lang yung ano namin dito sa ano, sa timbangan. So, wala naman tayong timbangan dito sa bukid. Hirap. So, tingin-tingin lang yung ano, ang pagbili dito. So, ang presyo na ibigay ko dito, 55. 55K. So, tingnan natin kung kakayanin nila sa ano, sa bulsa. So, ayan, namiss kita. So, ganyan talaga. So, kailangan. So, last na ano, napainom na lang. So, yung kasama niya, yung Holstein. So, <clears throat> nagustuhan rin niya. So, ayaw pa talaga namin ibenta kasi medyo kailangan pa ng ano, ng konting alaga na lang para maano. So, ayan guys. So, kita-kits na lang bukas sa ano, sa pagbenta dito. Sana maganda ang ano, mas ano, sana mas maganda pa yung ano, yung presyo na maano nila. So, namiss ko na talaga. So, dito nakita ko pa. So, tingnan na natin bukas. So, okay lang yan kasi ano, oh, ang ingay, oh. So, bukas, last day, mag-ingay ka na. Yan ang ano na guys, oh, yung pangatawan niya ngayon. So, nakakamiss talaga pag alagaan mo. So, kita-kits bukas.